Hello mga ka-survivor, maayong gabii diha. Manihapon ta ning adobong baboy. So init pa kaayo akong kaon, init pa kaayong kan-on. So mao ni akong panihapon namo. So makakaon ta ning ning naka kuha man tag karne. So mao ni akong giadobo ron. So adobo nako sa akong panihapon. So mao ni ang karne og ah, tambok akong gilain. So mao ni akong panakot kay wa na may kapis panakot kay gabii na. So paminta nga dahon, ahos ug sibuyas dahonan. So ang powder nako ako lang isagol sa uh, tuyo ug suka. Ug one cup nga tubig mga survivor. Before ani ako ning gihugasan, mao ni ang resulta sa kuan, giuna nako prito ang tambok para katong oil may akong igisa. So nahilis na ang tambok. Ngitngit man kay medyo alob ang suga sa among kusina. So kita ng ahos. So mao ni ako nang gilunod ang uh, karne nga unod. Gisa nako mga ka-survivor. Ako nang gitakloban mag tadtaron sa nako ako nang gi sagulan og gisagol nako daan ang tuyo ug suka. Apil ang giprito nga tambok ug naay panakot. Tuyo ug suka og ah sentral. Tanaw sentral para tamis siya. So mao ni dayon ang paminta nga dahon. So mao ni ako ni akong gisagol na nga tuyo ug suka. So mao ni ang mao ni ang luto na mga survivor, adobong baboy. O manihapon ta mga survivor. Lagsa ta makakaog baboy sa pirmi. So mao ni akong adobong baboy nga isabaw. So pagpangaon namo ay nahurot na ang nahurot na gyud ang kuan ang sud-an, nahurot ng baboy pagpangyapon na man ni. Kay lami daw. Ah, basta ako'y moluto. Mura kadto mga survivor, bye.